Pa-prank call natin yung mga kaibigan ko, mga kasamahan ko sa trabaho. Sis! Sis, Sis Rosalia!
Ah, bakit?
May, mayroon akong sasabihin.
Ah, ano? Ba't ganyan?
Mayroon ka,
Ba't kalahati yung ano?
mayroon ka bang pera?
Wala. <laughs>
Hindi nga, yung totoo ba?
Oo, seryoso rin ako. Wala nga.
Kasi sis, nakasagi ako ng bata.
Oo.
Kailangan ko ng pera five K kasi daw dadalhin sa ospital yung bata pang ipa-check up.
Ah nga, wala akong pera. Akala mo ba may problema rin ako dito? Di mo lang alam. Dito ko nilagay.
Ibabalik ko rin agad sis, baka bukas o sunod na araw.
Ano nga ipapahiram ko sa'yo? Nanghingi nga lang ako pamasahe ko kanina sa anak ko. Ano ka ba? Wala nga rin akong kapera-pera.
Kahit kahit five K, kasi yung bata kasi, di ba nagmamotor ako ngayon, bigla kasi siyang ano, tumawid.
Naku!
Hindi naman siya nabangga or nabunggo. Nasagi ko lang, tapos natumba siya.
Na nga ano kaya ta, ni five hundred nga, wala ako eh.
five K ba? Ang laki nga, ipapa-check up sis, five K?
Ang laki naman.
Kaya nga eh. Sabi ko, oh, sige okay lang, basta may resibo.
Naku, magbabayad ka talaga nun.
Eh kaya nga ipa-check up eh kung anong nangyari, eh natumba lang naman siya eh, parang nagulat lang. Mabuti kung nabali yung buto, hindi naman.
Kaya nga, wala, pinerahan ka na nun.
Ha?
Piniperahan ka na nun.
Kaya nga, wala ka ba dyan? Kahit five K lang, balik ko agad bukas.
Kahit ka five hundred, wala ako.
<laughs> Yung totoo sis ba?
Akin na nga dyan.
Bilisan mo sis, parang awa mo na.
Sira ulo. Totoo ba? Eh, nagbibiro ba ako? Parang tanga naman to.
Ako pa talaga.
Dapat charger ko. Oo. Nawala yung salamin ko.
Walang laman ba yung mga A T M mo? Yung sa P S Bank natin?
Eh, toyo ka ba? Wala pa nga akong A T M, di ba?
<laughs> Ah, oo nga pala. <laughs>
Paano ako magkakapera? Wala nga akong A T M. Buti ka nga may A T M eh. Ako wala eh. Diba? Natawa ka? Wala nga akong kaano-ano eh. Sa akin ka pa,
Sino ba pwede mahiraman dyan?
sa akin ka pa ng hiram eh. Wow. Wala nga akong kapera-pera.
Oo, sige na, babay na kasi ano, tawagan ko muna si Nancy. Alam mo ba, prank lang ito?
Ha?
Prank!
Ulul. Inang ina mo.
<laughs>
Vlogger ka ba?
Nag-practice ako, sis.
Gago.
<laughs>
Eh, nag- nagulat ako sa'yo, bigla ka nang hiram, magkausap lang tayo kanina. Normal ka eh. Kahit prank pa yan, kahit totoo pa yan o prank, wala akong papahiram sa'yo.
<laughs> Sama ng ugali. Sige, sige na, kay i-prank ko si Nancy. <laughs>
Pa! Andali, sama mo ako.
So, ano yun?
Sis!
Ayun.
Sis Arja!
Ano nga yun?
Tumawag ako sa'yo kanina, may sasabihin ako.
O, sabihin mo na.
Saan ka?
Sa bahay.
Kanina, saan ka? Sa office?
Hindi, nasa meeting ako, online meeting.
Ito yun. Manghiram sana ako sa'yo ng pera.
Ano pa pera ko sa'yo?
Pera ang kailangan ko.
Wala akong pera. Natira sa sahod ko. Walang natira. Pinambayad ko ng kuryente, internet.
P S Bank mo.
Ah?
Yung P S Bank.
Anong P S Bank? Wala nga laman.
Bakit? Kasi ganito yon. Kaninang uma alauna ba hapon? Nakabunggo ako ng bata.
Nakabunggo ka ng bata, gago.
Kagago ka naman.
Ilang taon?
Mga five or six years old siguro yon.
Ano yung biglang tumawid?
Oo, bigla siyang tumawid. Pero hindi na parang nang ano siya, yung parang nagulat bit, nagulat bitaw, yung naka, na, naupo siya ba, naupo lang siya, pero hindi siya nauntog sa simento talaga. Siyempre, pag nauntog yun, alam ko naman yun, naririnig ko. Parang naupo lang siya, tapos ang sabi eh, ng magulang, obserbahan daw hanggang hapon. Kanin, ngayon, tapos ngayong gabi naman, pumunta dito sa bahay, ang sabi daw, masama daw pakiramdam ng bata. Kaya ang sabi nila, ipa-C T scan daw or ipa-check up. Sa public lang naman, public hospital. Ngayon, hiningan ako ng five K.
Bakit five K? Ang C T scan, one four lang.
Ah, one four lang? C T scan?
Oo. Oo, kasi pinas-C T scan ko yung kapatid ko eh. Hindi ko lang alam ngayon. Baka nasa three K na or four K. Dati pa kasi yun eh. Baka mura lang yung C T scan.
Kaya nga, mayroon ka ba dyan five K?
Wala, wala akong five K. Yun yung sinahod ko eh. Pinambayad ko na ng kuryente. Kuryente, pagkain, internet, bigas.
Ha?
Atay ka kay Nancy.
O, hindi pa, kasi na, tinawagan ko kanina, nasa palengke daw siya.
Ayan.
Ano gagamitin ko?
Wala. Mag-ipon ka ulit.
Buang.
Nakasagasa ako eh.
Hindi nga, na, nabundol lang siya, nagulat ba? five to six years old?
O, delikado yun.
Ha?
Delikado yun. Baka napano yun.
Kaya nga. Walang laman yung P S Bank mo?
Wala na. Matutulog na ako.
Sige. Bye!
Kaya si, si Nancy.
Oo nga, tawagan ko si Nancy.
Ay, si Ate Elena. Tawagan ko si Ate Elena. <laughs>
Hi! Good morning.
Hello, Te. Good morning. Nasaan, nag, ano ka?
Ah,
Nasa Paragon ka?
oo, pero paalis ako.
Sa, sa, ma, sa, magmaning ka?
Ha?
Magmaning?
Hindi. Paalis ako ngayon. Sa bahay pa, hindi, hindi ako nagmaning.
Medyo, ah, papasok ka ngayon?
Oo.
Ah.
Bakit?
Busy ka yata eh. Baka hindi, nakakahiya.
Hindi, paalis nga ako.
Oo, sige na. Wag na lang kasi baka nagmamadali ka.
Oo, kasi ang alis ko ay mag alas onse na.
Oo, kahapon nagmaning ka?
Ano ba yun? Oo, nagmaning ako kahapon kasi holiday, di ba?
Oo.
Walang pasok.
Sayang, bakit yung asawa ko may pasok, double pay yun eh.
Kaya nga, hindi. Iba schedule naman kami. Siyempre, ano yun ng company. Ah, company pa rin ang nagbibigay ng schedule.
Mm. Mm.
Bakit nga?
Kasi nga may sasabihin ako.
Ano nga yun?
Eh, nakaano ako, naka-aksidente ako ng bata dito sa amin.
Ah,
Eh, ngayon, ano, nanghingi sa akin ng five K kasi daw ipapa-check up yung bata. Nabunggo ba? Hindi naman siya nabunggo, parang nagulat lang, ganon. Tap-, tapos sabi, ipapa-check up daw nila sa G M o kaya ip-, tapos ipapa-C T scan.
ah,
Nang, na, nanghihingi ng five K.
okay. Wala naman tayong ganun. Tapos na ang sahod, ah, fifteen. At saka, namili na rin ako ng school so
Namili ka ng school supply?
Oo, di ba pasukan na, eh, apat ang estudyante ko. Kaya wala rin akong budget ngayon.
Mm-mm. Walang
Pasensya ka na sa cellphone ko. Sira yung screen, kaya ganyan naglolo ko yung screen niya.
screen. Oo. Tapos, yung ano mo, B D O, walang laman?
Wala akong bangko. <laughs> Wala kaming, wala kaming A T M. Ang sahod ko ay sa bank, banking GCash.
G Ah, GCash. Mm.
Wala akong laman, zero zero.
Oh. Sige.
Kasi nga, pasukan. Ayaw ko na maraming.
Pero ano yon? Okay yung hiningi nila five K para pa-check up daw sa bata tapos pa-C T scan.
Hindi, samahan mo para ma-assist mo tapos kunin mo yung mga resibo.
Ah, ganun. Kasi ang sa-, nanghiram nga din ako kay Margie. Ang sabi ni Margie, dalawang choices, samahan mo or bigyan mo ng five K para wala kang abala.
Hindi, kung gusto mo makasigurado sa doon sa gagastusin mo, pwede mo silang samahan. Tsaka para makita mo din kung ano yung kondisyon ng pasyente o ng bata. Kasi baka mamaya, hindi naman ganong grabe dahil sabi mo nga, nagulat lang naman. Para malaman mo kung talagang ganong halaga ang kakailanganin. Malay mo, hindi naman ganong kagrabe. At wala namang ano, bakit kailangan magbigay ng ganong halaga? Sagutin mo lang yung mga gastos.
Oo daw.
O, samahan mo na lang para at least alam mo yung status. Kung ano pa yung mga pwedeng gawin. Kasi baka mamaya mag-demand pa ng kung ano-ano, mahirap naman.
Hmm.
Makakulangan ng five K mo. Samahan mo na lang kung mabibigay. Kaya lang naulan. Paano ka makakapag...
Pero yung C T scan ba ngayon mahal talaga?
Mahal, mahal naman ang C T scan pero hindi naman siguro abot ng limang libo yan.
Hindi aabot.
Grabe naman yung limang libo. Ah, ganun na lang.
Mm, oo.
Mag- Nagpe-prepare kasi ako.
Oo, sige serious kaayo ka Ate Elena, prank lang 'to, ah.
Sira ulo ka talaga.
<laughs>
Hindi, papasok talaga ako. Wala na akong time.
Oo, sige ingat.
Okay, bye-bye.
<laughs>
Hindi kayo nag-morning kahapon. Solo-solo namin yung kuko.
Oo, sige. Bye, ingat.
Okay, bye-bye. Love you, bye. Ingat din, ingat.
Na serious kaayo sila yung mga kaibigan ko sa Paragon mga serious kaayo sila, sila Ate Elena, sila Marge, mga ganyan. Alam mo yung minsan 'pag nakasama mo sila parang boring ang buhay mo kaya ako na lang talaga yung nagpapatawa. <laughs> <laughs>